Hindi pinapansin yung mga videos ko 'pag siyempre 'pag nagpe-premiere konti lang talaga ang ano siyempre 'di ba ano premiere 'yan, dapat may mga support 'no? Konti lang talaga kaya nagdamdam din ako niyan. So nung mga ilang buwan na hindi pagbabago. Ako sub sub ako ng sub sa kanila tapos sa akin yung sub ko, eh, well hindi nadagdagan kaya nanlulumo talaga ako nun sabi ko, "Ano ba 'to mga honest person ba 'to?" 'No, yun yung 'pag nag-ano nag-premiere walang bang mga wala akong makitang red sa aking ano, sa oras ng aking premiere pero sa iba ang dami. Sabi ko, "Bakit gano'n Lord? Word mo ang aking sine-share pero walang nagkakagusto." Yun talaga ang tanong ko. Kaya ngayon kaya ako talaga 'pag nagko-comment gusto ko yung mga icon nilalagyan ko talaga ng love kasi God is love, 'di ba? Yan yung message ko, eh. Kaya ano, tapos nabasa ko yung ang meaning ng Doctor Love kasi, Doctor Love tama lang kasi siyempre yung mga ibang tao 'no, na kulang sa pagmamahal. <chuckles> Makikita nila yung icon na love, mafe-feel din nila yung love, 'di ba? It's good talaga yung mga red, red heart 'yan. Thank you po sa inyo, ha.